Father, ano po ba yung ginugunita kapag Ash Wednesday? Bakit po ito significant in the first place, lalo po sa mga Katoliko? Para lang din po malinaw sa lahat.
Usually itong Ash Wednesday ay ito yung simula ng panahon ng Kwaresma. Sa panahon ng Kwaresma, ito yung paghahanda natin para sa mahal na araw o sa tinatawag nating Easter Triduum. Ang Kwaresma, tumatakbo yan 40 days, no? Nagsisimula sa Ash Wednesday at nagtatapos ng umaga ng Huwebes Santo. At ano nga ba yung inaalala natin dito? Una, inaalala natin yung 40 years na pagtawid o paglalakbay ng mga Israelita. At pangalawa, inaalala rin natin yung 40 araw kung saan naroroon sa wilderness ang Panginoong Hesus, kung saan tinatawag natin ang tagpong kung saan siya tinukso. No? So, yan yung 40 days na pinaglalaan sa panahon ng Kwaresma.
Oo, ito kasi mga kapatid, no, ang start ng Kwaresma, sabi nga ni Father Robbie. Pero Father, ano pong relevance ng mismong abo na ipinapahid po sa mga noo before nung pandemic? Tinataktak lang po sa ulo ngayon, tapahid na ulit sa noo. Ano po bang significant or relevance po ng mismong abo? Bakit ba nagkakailangan ba magpahid pa ng abo?
Ganito kasi yan, Sir Mon, no? Yung pagpapahid ng abo, yan kasi yung pagpapakita ng ating pagsisisi sa kasalanan at kahandaang magbago, no? Kumbaga, pinapakita natin na tayo ay handang baguhin ang ating sarili. Nagpapakumbaba tayo at higit sa lahat, no, higit sa lahat, yung mga abo na pinapahid sa noo natin, no, ito ay galing sa mga lumang palaspas na siyang ginamit noong nakaraang taon, no. So, yan, no, yung pagpapahid sa noo natin ay pagpapakita muli na tayo ay nagsisisi sa ating mga kasalanan at kahandaang magbago ng may kapakumbabaan sa ating buhay.
Napaka-symbolic pala, no? Pero, Father, yung paraan ng paglalagay po ng abo, meron din po bang, kumbaga, meaning or relevance din po ba yan? Kasi sabi ko nga po kanina, before tinataktak or before pinapahid hanggang sa tinataktak na nga lang po yung abo sa ulo, then binalik ulit sa pagpapahid. What's the significance with the head?
Oh, kasi dito sa ating ulo, no, we are reminded dun sa paglalagay ng abo sa noo, no, lalo't krus, no, krus, no. Gaya na nabanggit ko kanina, pagpapakita ng pagsisisi sa kasalanan at pagpapakita ng ating kapakumbabaan. Ito rin ay paalala kung saan tayo nagmula at kung ano ang kailangan natin gawin. Kaya nga sa mga misa, kapag oras na ng papahiran tayo ng abo sa noo, no, maririnig natin sa mga pari, no, repent and believe in the gospel. O kaya naman ang sasabihin nila, remember that you are dust and unto dust you will return. No? Kaya abo yung ginagamit kasi pinapaalala rin sa atin kung saan tayo nagmula at kung saan din tayo babalik. No?
Yan po.
Kapag pinahiran ka ba ng gano'n at sinabi sa'yo yung mga katagang yan, Father, ano bang response dapat ng mga Katoliko? Meron ba silang dapat response?
Wala naman, no?
Amen.
Wala naman.
Ah, wala rin.
Bagkus pwede naman mag-amen, pero isipin natin yung mga sinasabi sa atin nung lingkod o nung pari. Lalo't lalo na yung mga katagang repent and believe in the gospel, at saka yung remember that you are dust and unto dust you shall return. Kasi ito yung mga bagay na kung saan sa panahon ng Kwaresma o kahit sa araw-araw, yan ang pagninilayan natin. Yan po.
Opo. Okay. Yun ang mga bagay, Father, na ano, medyo naputol lang po ulit.
Opo, no? So yung sa ginagawa po na pagpapahid ng ating abo sa noo, tandaan natin, no, habang lumalapit tayo sa mga pari na ito rin yung ating dapat pagnilayan. Hindi lang sa panahon ng Kwaresma, kundi araw-araw.
Okay. Tama, tama. Father, ngayon, just for the record, meron pa ba tayong health restrictions na ipinatutupad kapag ganitong Ash Wednesday o wala na? Balik na sa normal?
Usually, balik na tayo sa normal, kagaya ng inumpisa ng mga simbahan last year, na nagsimula na last year yung pagpapahid sa noo. Pero syempre, dapat hindi natin alisin sa ating isipan. Kung hindi maganda ang ating pakiramdam, yung mga usual health protocols, no? Hindi naman natin inalis yung mga ganoon.
Tama. Uy.
O kaya yung pagsusot pa rin ng face mask, no? Kasi alam naman natin, tayo rin naman na nakakaalam sa ating mga kalagayan, sa ating personal na buhay.
Oo, tama yun. Tamang paalala yan, Father, ha? Kasi nga, mga kapatid, ikaw mismo nakakaalam ng pangangatawan mo.
Opo.
Kung ikaw ay may nararamdamang hindi maganda in terms of your health, huwag mo nang ipilit na manghawa pa ng iba, no? Be concerned as well of others and as well of yourself.
Yes, tama po.
Kasi syempre, kung meron kang iniindang karamdaman, eh mae-expose ka pa lalo, no, sa ibang tao, baka mas grumabe pa o lumala ang iyong sakit. So, be aware of yourself at ikaw na mismo ang mag-self-regulate, no, ng iyong sarili nga. Father, ako madalas nakikita natin yung mga tao siguro, ayan, parang iba nga palakihan pa ng abo or tanda ng krus sa noo, no? Pero required po ba sa mga Katoliko na magpaabo or magpalagay ng abo rather sa kanilang mga noo or talaga magsimba ngayong Ash Wednesday?
Well, common question 'yan, no? Pero if you will ask me, no, if you will ask me, sa mga Katoliko, no, na nagsisimba, it's a practice and it's a tradition that during Ash Wednesday, all mass goers na nagpapalagay ng abo sa kanilang noo, pagpapakita ng kanilang pagtanggap at paghahanda ng kanilang pagbabagong buhay, no? At pagsisisi sa mga kasalanan at higit sa lahat, pagpapakumbaba. Kumbaga, inaako natin na tayo ay makasalanan. Pangalawa, no, kagaya na nabanggit mo, tanong mo kanina, kung ito ba ay obligatory day sa mga Katoliko. Ang Ash Wednesday ay hindi siya day of obligation. Pero no, ito ay obligado sa mga Katoliko na mag-fasting and abstinence, no? So yun yung kinakailangan dahil sa panahon ng Kwaresma, ito yung dalawa, isa sa ilan sa mga practices na ating kailangan gawin, no? Fasting, abstinence, no? And then dagdagan natin yun ng panalangin at pagtulong sa kapwa. Yan ang mga hinahanap sa atin.
Opo.
Yan ang mga obligations natin.
Very quickly, Father, very, very quickly, yung sa fasting and abstinence, ano po bang ibig sabihin niya, saka ano po dapat gawin?
Yes.
At sino-sino po yung mga required dyan, Father?
Usually yung abstinence, yan yung hindi ka kakain ng karne, ng meat, no? You will abstain from eating from meat, no? Mag-start yan sa Fridays of Lent, no? And Ash Wednesday, no? Ash Wednesday and then until Fridays of Lent. 14 years old above naman iyan, no? Pero kapag magfa-fasting ka naman, it's above 18 years old naman, no? 16 years old, 16 years old until you reach the year na 75 or 60 na nasa canon law naman iyan, no? Yung fasting naman is hindi ka kakain, mag-i-skip ka ng meals, bagkus yung pambili mo ng pagkain, iipunin mo yung pantulong sa kapwa.
Tama, tama.
Pero meron din naman ibang ways ng fasting. Hindi lang naman yun sa pagkain, no? May mga, kunyari, hindi ka na magsa-social media or babawasan mo yung panonood ng sine or other things.
Wag muna mag-TikTok for the day, parang gano'n, pwede, di ba?
Yeah, wala muna. Pass muna, pass.
<laughs> Oo.
<chuckles>
Fast muna yan, no? I-fasting niyo muna, pwede yan. Saka yun nga, yung, I don't know kung abstinence nga ba o fasting yung tuwing Friday lamang at saka ito, dalawang araw na nga lang po yung binigay ng simbahan dyan na talagang sana talagang mariin na sinusunod, no?
Yeah. We faithfully do it.
Ash Wednesday and Good Friday.
Good Friday, yes, tama po.
Additional, di ba? O ano yun?
Tama po, additional information.
Abstinence doon, Father?
Fasting and abstinence.
Yung fasting. O yun mga kapatid ha.
Opo.
So bawas-bawas muna.
Dalawa yan.
O isda-isda muna tayo. Or baka pwede ka nga mag-sacrifice ng isang meal na ang mahalaga, hindi lang basta sacrifice, ito ay ipangtulong mo sa iba, di ba? Kasabay ng iyong pananalangin din po sa ating kapwa.
Opo.
Pero Father, eto, tiyempong sabay kasi sa Hearts Day, itong Ash Wednesday, kaya ang hirap, paano yung mga magde-date ngayon, di ba? Well, not about the dating, pero may mensahe rin po ba kayo?
<chuckles>
Hindi lamang sa mga magsing-irog, kundi maging sa mga naghahanap ng tunay na pagmamahal in their lives, lalo't pa-season of Lent na nga po tayo. Baka maganda lang din po i-connect.
Siguro ano, kagaya kahapon naalala ko, may nagtanong rin sa akin, no? Father, bukas anong ilalagay niyo sa mga noo namin? Krus ba o puso? No? Sabi ko, bakit naman na naisip na puso? Father, kasi Valentine's Day, no? Pero sabi ko, alam mo, mas maganda krus, no? Bakit?
Tandaan natin, sa gitna ng salitang Valentine's, naroon yung salitang Lent. No? Naroon yung salitang Lent na kung saan pinapaalala sa atin na yung panahon ng Kwaresma ay panahon ng paghahanda natin para sa pagpapakita sa atin ng Panginoong Hesukristo ng kanyang pagmamahal sa atin. At papaano paraan niyon? Yung kanyang pag-aalay ng buhay para iligtas tayo. Sabi nga sa Ingles, no, when you love someone, you need to do sacrifices for the person you love. Kaya ang Panginoong Hesus ay tunay na halimbawa ng pagmamahal at pagsasakripisyo para sa ating lahat. Yan ang aking mensahe para sa lahat.
Galing naman. Ang ganda naman nun, Father. Totoo, mga kapatid, no? Well, ako hindi ko napansin na yung Valentine's. Oo nga, nandun din pala nakapaloob yung salitang Lent. At dito po, sa pagsasakripisyo ng buhay ni Hesu Kristo, ipinakita po ang tunay na pagmamahal na sana ho, magawa rin po natin. Hindi man tayo magpapako sa krus, mga kapatid, pero yung sacrifice, no, that we can do and we can show to someone.
Yes.